Tama sa meron tayo isang ito troubleshoot na Honda Click na version three na medyo kakaiba yung kanyang tunog. Okay, bago ko muna i-explain, ayan, pakita ko muna yung kanyang kilometer. Yan, sixteen thousand three hundred seventy-one pa lang yung kanyang kilometer mga sir, medyo mababa pa. At itatry natin paandarin para ma-explain ko yung problema or yung gagawin natin dito. In case na same kayo ng problema nito mga sir, at least meron na kayo idea. At alam nyo na rin kung ano yung mga pisang bibilhin ninyo, kung ano yung mga dapat uh, gawin. Kung sakaling ganito kasi baka mamaya madala nyo sa iba, sabihin sa inyo, uy, palit ng sigunyal yan. Uy, palit ng block. Camshaft, sira, mga ganyan. Uh, papansin nyo, parang mayroon siyang something na tunog, parang grag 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 grag, gumaganon. Dating uh, ginawa, naka-manual na tensioner na dapat uh, hindi ko rin ina-advise na dapat manual ang gamitin. Alam niyo naman sakit ng uh, version three talaga yan, yung tensioner, kaso nga lang may mga pamamaraan na binibili na, pa, na para tumibay yung ating tensioner or pamalit doon sa mahinang tensioner. Mapapansin nyo, ganyan tunog. Yan. Sa tensioner po yan. Kaso nga lang, bago na yung tensioner, kaso ganun pa rin yung problema. Okay, tanggalin natin yung ano, tensioner niya. Patayin natin, tapos tatanggalin natin yung cover. Magbe-base tayo, tingnan natin, baka mamaya maluwag na rin yung kanyang timing chain. Kaya tanggalin mo natin yung ano, tensioner niya. Tanggalin natin yung cover dito sa harapan. At isusunod natin tatanggalin to. At yung tensioner, magbabasehan tayo dyan kung maluwag ba yung kanyang uh, timing chain. Dahil isa rin yan kung bakit gano'n yun na lang yung kanyang ingay. Totally, ang baba pa nito. Kaso, humingi na kaagad. Kaya magbasehan tayo dito mga sir. Kaya pala sila ito mga sir dahil manual pala yung ginamit nila mga sir. Siguro alam nila ya, ano, ganito yung problema ng version three. Problema sa tensioner. Kaya ginamitan ng uh, manual. Alam niyo naman, kapag manual ang ginamit mo, hindi mo yan makukontrol yung lubog ng tensioner para maitulak yung chain guide at maidiin yung yung kanyang timing chain. At uh, ayun nga, sa sobrang lubog, yung uh, guide, pinupudpud niya yun hanggang sa lumuwag, hanggang sa napipirsa yung chain guide. Doon pala nagkaroon ng problema. Kaya ganito na lang kababa yung kanyang kilometer at umingay na. Kaya tingnan natin. Hindi na natin kasi naabutan. Di binalik na. Kahapon kasi nagpa-check up ito kay Kila Kapulong. Na-check nila yan. Manual. Ngayon naging ano, uh, manual tension, naging automatic tensioner na. Kasi binalik dahil nga hindi hindi nila kinaya kagabi dahil anong oras na at loaded sila. Dahil nasa probinsya pa kami nung time na yon. Kaya binalik kinabukasan.
Saka dito mga sir, kung sakali magtatanggal kayo ng throttle body, pinakamainam, tanggalin nyo muna itong injector ninyo. Baka pagka medyo mahina yung tearings na ginagamit ninyo at dumulas, nababali po ito mga sir. Yan, mahirapan ka, mahirapan kayong maghanap. Matitingga yung motor ninyo. Kasi maghanap pa kayo ng pisa. Lalo kung nasa probinsya kayo, naku. Pakahirap maghanap po doon mga sir. Kaya dapat aware kayo sa dapat yung ano, uh, ginagawa. May yung dapat yung iwasan na masira, dapat iwasan nyo. Para hindi kayo mapagastos. Sayang din mga sir. Kahit uh, maliit lang na pisa na yan, pero nasa three hundred plus po yan mga sir. Tanggal natin yung cover. Ito mga sir, ah. Ayan. Pansin nyo, walang uh, bakas na itong motor na to ay napabayaan sa langis. Kinis talaga siya. Mali lang siguro or uh, maling uh, pamamaraan yung pinalit na tensioner, gina ginawang uh, manual. Kung daily use lang din naman yung motor na ginagamit ninyo mga sir, wag na kayong gumamit ng ano, ng uh, manual kasi uh, kawawa lang yung ano, motor ninyo. Gastos kayo niyan, lalo kung ito bago pa. Tapos ginamitan mo ng manual, wala na. Eh, plastic parts lang yung tumutulo. Yan, putol yung video natin mga sir. Napuno yung memory. Ayan, dito tayo sa ano, sa kwan. Kung bakit uh, ganun na lang yung ingay niya mga sir. Dahil dito oh. Kapag once na ginamitan nyo ng manual tensioner, pwersadong pwersado po yung ating camshaft. Ito yung sprocket cam. At ito naman yung camshaft. Tornilyo, ayan, nakaangat na siya oh. Yan, nakaangat na siya. Dapat dikit na dikit po yan. Ito, ito, ito. Ito, camshaft, sprocket cam, yung uh, yung, yung kuwan natin, sprocket. Dapat dikit na dikit yan. Dahil na uh, nakatukod pa yung tensioner niya, kaya hindi pa natin siya totally mai-play ng ganon. Gagawin natin ito. Luwagan natin to. Tapos, laruin natin to. Sige, hindi ko na ikakat yung video para maging klaro din. Halos uh, ganito yung karamihan na nangyayari, lalong lalo sa mga version three. Kahit sa version two, nangyayari din yan kapag gumamit tayo ng manual.
It's version one yun.
O kahit sa version one din pala.
Dalawa na mapalitan natin.
Ayan. Tanggalin mo lang yan, ano, tornilyuan. Ito, kung sakali namumroblema kayo sa tensioner mga sir, gamitin nyo yung pang C B R, pang R S. Ayan, malalaki po yung makina nila. Overhead cam yung uh, ano nila, makina nila. Mas uh, maganda or mas makapal yung spring na ginagamit para doon. Pwede nyo gamitin sa one two five. Sin lang po yan mga sir. Hindi po yan na uh, kwan, magkaiba.
Kaya na ano yung motor.
Ayan, okay lang. Okay lang. Ayan, ito, aluwagan natin mga sir. Tapos, ayan, iluwagan natin. At dito, lalaroin natin to.
O, diba? Dahil dyan mga sir, maaaring masira yung piston, butas, magsasalubong yung piston saka yung valvula, tutukod po yan mga sir. Hanggang sa mag-loose compression, lalo kung nasa ibang lugar kayo mga sir, tulak po kayo niyan. Kaya ito, bago natin mailubog to, tatanggalin natin yung water pump saka yung radiator at hihigpitan natin yung Allen wrench na dalawa po dyan. Tanggalin natin yung kanyang uh, radiator. Papansin nyo, ayan, sariwang-sariwa pa dahil mababa pa lang yung kanyang kilometer. Kaso nga lang, meron ng mga ganyang uh, nangyayari, no? May pagkaluwag ng ano. Ayan. Kahit sabi mong sixteen thousand pa lang yung kanyang kilometer mga sir, ayan, kinakalawang na, oh. Yan, ugaliin din natin mag-check, uh, lalo kung uh, malapit kayo sa dagat. Yan, papinturahan nyo yan kasi kinakalawang yan. Babakbakin yung bakal hanggang masira. Doon na tayo mapapagastos na naman ng panibagong gastos. Yan, tanggalin natin. Medyo may kahirapan kasi ito mga sir. Yan, sa mga magtatanong kung magkano yung labor ng ganito, five hundred po yung singilan namin ng ganyan mga sir. Yan, dapat iwasan yung hindi mabalit tong uh, parts na to. So, ayan, iusog nyo ng konti, tapos hanggang konti-unting matanggal yan. Yan, yan lang yung tatanggalan natin ha, yung uh, water pump para mahigpitan natin yung tornilyo dito. Papasok natin yung tools dito. No, para mahigpitan natin to. Oh, medyo malikot kasi yung camera ko mga sir. Yan. Luwagan natin yung ano, yung tensioner. Yan. Kaya huwag kayong gagamit ng ano mga sir, manual. Tsaka isa pa, parang hindi yata na maganda na yung pagkakahigpit sa mga tornilyo ganito. Ayan oh. Diba? Dapat hindi mo yan magagalaw dapat mga sir. Saka buti nga lang kamo, hindi siya natanggal yung tornilyo. Pag once na natanggal yan, yan po yung number one na maraming sisirain sa loob ng makina. Dahil hindi naiikot yung cams, ito lulubog na, lubog na yan. Tapos aangat yung piston, sasalubong dito. Babaluktot. Maaaring maisira yung ano, head, block, kakayurin, piston o butas. Ganyan yung mga mangyayari. Pati, pati yung kanyang sigunyal, babaluktot yung connecting rod. Kaya ipitan mo to. Gumamit ka ng four. Yan, ipitan natin.
Ako na mag-igpit, hawakan mo. Yan, igpitan natin mga sir. Yan, dapat alalay din sa pag-iigpit din mga ito, mga ito mga sir, kasi nababali din yan. O kung hindi mabali, malulustrit. Hmm. Luwag. Okay. Hmm. Hmm. Alam mo na. Tapos tingnan natin. Ayan. Ayan, dapat ganyan yung mga sir. Oh. Ayan, oh, close na oh. Oh, tapos gagalawin natin. Hindi hindi bumigay. Oh. Ayan. Yung ganyang play niya, normal yan kasi nakaangat yung ano natin, tensioner. Yung ganon, nawala na. Oh. Yung ganon, normal yan. Yan, nawala na. Kaya ibig sabihin, goods na yan. Tatahimik na yung makina niyan. Yan. Kung paano nyo tinanggal din, ganun nyo din ibalik. Tapos i-timing nyo muna mga sir, bago kayo magbalik ng ano, water pump. Yan. Timing nyo dito. Ito. Oh. Yung kuntil dyan. Yan, yung kuntil na yan, tapat nyo sa tornilyo. O di kaya, ano, tanungin nyo si Kapulong. May kuntil yun. Okay, tapos yung ano, dito naman sa water pump, may guide din yan. Ito yung guide niyan. It, itapat nyo dito. Yan. Para maisalpak nyo ng mabuti. Para hindi nyo siya ano, makaligtaan na hindi kumanal dun sa cams. Kasi may kanal yung cams na doon lang nakatutok yung uh, kuntil doon sa water pump. Ito to. Okay, balik ko na. Lahat lahat. Tapos paandar natin. Eh, ito na mga sir, naibalik na natin lahat-lahat. Yan, kulang na lang yung kulang dyan para mapandar natin. Yan, back to standard na siya mga sir. Oh. Yan, dapat ganyan yung tunog. Kaya dapat uh, kung ano yung standard, yun lang yung gamitin ninyo. Kung yung matibay, pang R S, C B R, eh, yung mga gamitin ninyo. Mga tensioner. Muntik-muntikan ng madali to. Version three pa naman. Okay, babalik natin lahat dahil tapos na tayo.
Yan, agapan nyo na lang o i-double check nyo na lang ng maayos yung mga sir. At least meron na kayo idea kung sakaling same kayo ng problema, yun, ganoon lang gawin ninyo. Bali, uh, wala tayong uh, biniling pisa dito mga sir. Hmm? Oh, coolant lang. Okay, ganito na lang yung video natin mga sir. Ah.